Nagpagawa siya ng ano.
Sakit pa po?
Wala na.
Bawal din po ang pakuros.
Mm.
Guys, look at that.
Ang kilay ko gayan micro ano na din.
Ay, ang ano, ang pilik mata mo. Itinatanim nila yung mahahabang pilik mata na naka, anong tawag dyan? Nakabaralod sa Bicol, nakabaralod. <laughs> Yung mga naka,
Mm.
Naka-curve.
ha?
Naka-curve.
Naka-curve, oo. Naka-curve na ganyan. Ayan, oh, look at that. Hindi pala siya yung dinidikit na parang plastic na nabibili dyan sa mga ano, sa mga laruan.
Mm.
Hindi.
Mas maganda ito kasi matagal.
Ano ang tawag dyan?
Yung kasi araw-araw tanggal. Yung sobrang busy ko nga dun sa kantin. Di hindi ako makapagpa-eyelash.
Pero pag naghihilamos ka, di naman kailangan ng
Alam mo ba naglalakad ako, sige tinginan ng mga tao sa mata ko, nakangiti pa.
Hmm.
Ang pala naman yung isa kong dinikit, wala na. <laughs> Yung isa, nandun pa. Di ako naman todo ngiti. Sabi ko, bakit parang mata ko ang ano ng isa?
<laughs>
Parang pala naman, wala na yung kabila. Ay, di ang sama ng klase. <laughs> Kaya ano ba yan? Sobrang busy.
'Pag yung dinidikit talaga, ano, maalam po
Oo. Araw-araw.
Iyan,
ano,
Ay, nagsakay ako sa tricycle at ako'y namimili.
dinidikit din naman, pero kailangan.
natagal po ito.
Natanggal, naglipad. Di ko napansin. Isa na lang pala ang meron. Kaya pala sabi ko, bakit kilala ako ng mga taong nakakasalubong ko at ako'y ngingitian. Ang pala naman yung <laughs> mata kong isa, wala nang ano, eyelash, wala nang hindi dinidikit. Ay, tinanggal ko na.
Ilang piraso yan sis ang nilalagay sa isang mata?
Depende po.
Depende sa ano.
Hindi, kung anong gusto ng client, kung gusto makapal,
Magkano yung ganyan?
five hundred.
five hundred lang.
Mm.
Diba? Ang cute naman. Wait lang. Akala ko nga talaga yung buong mata. Oh my God.
Nagpalagay ka na po.
Oh my God. Ang cute pala siya. Oh.
Mm.
Hmm, tapos, itutusok dun sa ilalim.
Didikit ko sa pilik.
Dikit lang naman pala.
Mm.
So, yun siya.
Sanay-sanay na yan si Leah.
Ayan. Zoom in pa natin. Hmm. Sa five hundred lang yan dito sa clinic ni Doktora sa Daet. Anong pangalan ng clinic?
Gluta Nail and Lashes po.
Luta
Nail and Lashes.
Nail and Lashes. So, yun siya.
Mhm.
Yung pinturang ginagamit nila guys, yung sa ballpen lang. Ay, joke.
<chuckles> Hmm.
Garo tinta lang yung ballpen.
Siglo.
Ganda.
Ayan siya. Diba, naka-curve ng ganyan. Ano kaya, ayoko ng curve, gusto ko yung diretso. Meron ba yung diretso?
Meron naman dyan.
Ganyan yung kabila niya.
At pangit naman 'pag yung ano, okey.
Oo, tinan mo naman, parang pwede mo na, parang pitong kilay lang nandito sa kabila. Tapos dito sa kabila, parang ginagawa nilang one thousand na piraso.
Mhm.
So, ganun siya karami. Ito, oh, oo. Ang dami pa mga kilay. May kanya-kanya palang itsura ng kilay.
Mm.
Iba-ibang size.
Depende sa mata ba yan?
Iba-ibang size.
Kasi iba-ibang size. At saka five hundred pesos lang talaga.
Mm.
Tumatagal ng isang buwan.
Hmm, oo. Depende sa pag-alaga.
Kung maliligo ka, kailangan huwag mong babasa.
Hindi na binabasa kaso 'wag mo lang aanuhin.
Kung makati yung mata mo, huwag mong buskusin.
Mm. Tinatanggal siya.
Ah, cute na oh. Mm. Ay, ang ganda-ganda oh. Look at that. Mm. Sino may sabi sa inyong peke yan?
<chuckles> Tapos ilang iyak ko lang yan, magpurugpugan na yan.
Nako, huwag kang iiyak.
<chuckles> Kaya nga pinipigil.
Tanggalin mo na rin yung nunal mo dyan. Mm.
Hmm, anting-anting ko yan.
Ay, ano? Ganyan yung tinanggal sa ilong ko dito kasi sabi niya sumpa daw.
Hindi, swerte sa business.
Di ba tinanggal? Nandito ka nun ate?
Ah.
Ang laki, no? O ngayon wala na. Oh, look.
Talaga, hindi na siya na ano ulit?
Hindi na.
Sa ilong din?
Ganyan na ganyan. Oo, parehas tayo. Sa kabila lang sa akin.
Ay siya.
Sa'yo sa, ka-, sa kaliwa, sa akin sa kanan.
Ay siya.
Ayokong tanggalin yan.
Bakit?
Basta.
Mas lalong mai-enhance yung beauty mo. Ang ganda mo!
Hmm?
Sa totoo lang.
Eh, saan banda naman? Bola mo.
Hindi kita binobola.
Kung maganda ako, di sana may asawa. At hindi pa ulit-ulit linuloko.
Ano ka ba? Nasa sayo lang naman kasi kung bakit ka niloloko.
Ano ka ba? Hmm.
Galingan mo kasi sa kama. <laughs> Ay, joke. <laughs> Sorry. Sorry, sorry.
<laughs> Okay lang po.
<laughs>
Di na ako virgin. <laughs>
Pero ang ganda na ng kilay mo, promise. Oh, ay naku, naistorbo ko ang tagagawa. <laughs> So guys, ano pang inaantay nyo?
Mm.
Hanapin nyo lang yan ating yan. Oh. Hindi man lang gumagala. Ay, sabi sa Bicol, dahil lamang nagtatakig-takig ang mga kamot.
Kan. Mm, dahil papas mo.
Hindi pasmado.
Mm.
Ay, ang cute. Sobrang ganda.
<laughs>
Diyos ko. Paano kaya kung magpaganyan ako? Eh, ewan. Baka awayin na ako ng asawa ko.
Malamang.
Ano naman yan, dading pinagawa mo sa mata mo?
Dapat yung asawa mo paganituhan mo.
Oo nga, sana no.
Mm.
Nagpatangos ng ilong ako, imbis na siya.
Oh, siya.
Eh, kung ano-anong ginagawa sa akin ng aking kaibigan na yun. Ako ang modelo niya pagdating sa mga...
Mm. Ako nga yung ilong ko paparetouch ko na naman ulit.
Bakit? Maganda pa.
Kasi matagal na to.
Ilang taon na yan?
Ano, buwan pa lang naman.
Oh.
Kaso bumaba na, natunaw-tunaw na.
Na, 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 nararamdaman mong bumaba?
Mm, natunaw-tunaw na siya.
Sa akin, siguro sa akin ganun din.
Mm.
Namamaga kasi.
Ano yan? Ano, um, yung thread?
Oo. Sa'yo?
Ah, thread din po ito.
Oo.
Mm. Thread din.
Ang ganda na. Pag nakaganyan guys ang camera, hindi nyo nakikita, di ba? Ginanyan ko na siya. Oh, look at that. Oh, ang haba.
Mhm.
So, yun. Nako, ang modelo ko sa vlog ngayon. Sa mga alahas ba naman na yan, bibiguin ng mga lalaki.
<laughs>
Nako. Ay, nako. Parang naaano ako magpalagay ako ng gano'n. <laughs> Wag na.
May maiksi naman kang ganito.
Really ba?
Mm.
Panglalaki rin?
Mm.
Maikli lang.
Oo, dapat maikli lang.
May parang magkapal-kapal lang.
Kumapal lang yung ano niya.
Kumapala yung pilik mata. Bakit yung pilik mata ko ba masyado nang manipis? O, hindi mo makikita may ano pa, may bulbul pa.
Mm.
May buhok pa.
Hmm, kaunti.
Konti lang, no? Kung gaano kakapal ang buhok ko, yun naman ang kanipis ng kilay ko at ng pilik mata ko. Sa totoo lang.
Ganun talaga yun.
Ayan. Ang ating model ngayon ay si Miss, si Miss Melay.
Melay.
May parlor po siya dito sa ano, sa Labo.
Sa lo ah, Labo. Malapit sa Hospital Lisaso, tabi ng munisipyo.
Ayun. Ano pangalan ng parlor natin doon, Ma'am Melay?
Melay Beauty Salon.
Yun, Melay Beauty Salon. Kapag may salon-salon ka talaga, dapat pangunahan mong ikaw ay maganda.
Oo.
Kasi papaano ka magpapaganda kung ikaw mismo ay hindi maganda?
Hmm.
Di ba? So, walang maniniwala sa'yo na may salon ka.
Kaya nga.
So, that's why isa yan sa mga pinupuhunan din ng ating mga beautician, ng ating mga salon owner na sila mismo ay, di ba, kaakit-akit ang ganda.
Mm. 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 Yun talaga yun.
Ayun. Anong tawag dyan sa pangdikit na yan, sis?
Eyelash glue po.
Eyelash glue. Pero kulay black.
Eyelash glue.
Glue, eyelash glue.
Bihira nang pumunta si Shana dito.
Isang buwan lang talaga siya natagal.
Mm. Mm, depende po sa'yo.
Isang buwan lang pala, tapos another na naman.
Hmm? Hindi na. Kuan naman dito ko nalalabas sa inyo.
Dito po ulit sa clinic para sa aking...
Dapat kapag malaglag uwi ay hospital pa rin yun. Kasi okay mo lang. Pero maganda yung ano mo ha, yung nakaano mo, yung nagayos ka. Gayon!
Ay, matagal na yun.
Matagal na gayon na kayo. Nagka-facial ka mo.
Ako, ito na.
Kasi yung mas ginagawa dyan. May? Tapos na. Sige. Basta pag take mo. Alin mo? Tapos yung kilay mo, ay, yung kilay mo. Tapos yung ilong mo, meron naman ako ulit. Ay, ano ba tayo? Andito ka na. Gagawin mo na. Hindi ka hydra naman ako nito. At ba, pagkatapos i-hydra, babad na ang kilay. Sunod na.
Tatanggalin ba muna yan, sis? Hindi na.
Yun lang po mga accessories po.
Tapos,
I-shape ko po muna. Ano po ang mas prefer niyo po? Micro shading po or blading?
Doc? Asan si Doc?
Pwede naman na micro shading, so kaya lang lalaki siya, most probably microblading. Pero i...
Kasi meron na po siyang ano eh, micro.
Mm-mm.
Naka-micro na yan. So, ang gagawin ay...
Naka-micro nga siya, bunso, pero hindi naman maganda yung pagka-micro.
<laughs>
Parang hindi siya micro.
Sobra ka.
Para siyang, hindi micro siya, ano siya, macro set.
Macro na.
Panglalaki talaga 'to.
Opo.
Wow.
Hindi naman pwede pang bakla ang gawin sa'yo.
Correct.
<laughs>
So, ibig sabihin makapal siya?
Ah, hindi. Ganyan siya pero uh, realistic.
Tatanggalin ko lang po yung tulis niya.
Ang galing nung nagtattoo nito, maliit lang pero klarado. Oh. Pamangkin ko to, anak ng kuya ko.
Hmm.
Sila na ang mga tinuturuan ko. Para pag tumanda na ako, ibigyan nila nila akong pera, di ba?
Correct.
Oo, oh, ano ibigay mo akong pera? <laughs>
Oo, ano pa? So, nilalagyan-lagyan niya guys ng mga ganito. Wow. Alam na nila kung anong di ba ginuhitan, para ka lang nagtatrabaho sa para ka lang nagtatrabaho sa ano.
Oh, mas, hindi kasi natuloy sa engineering, kaya maggusto ka talagang kilay.
Oo, engineering, kilay na lang ang ano. Engineering pala siya, engineering student. Hmm.
Kailan nga Ate Jen ang enrollment? June nineteen? Ha? Oo. Ano? Wala ko, wala na
Dito si ano, si Kano.
Iniyakan yung pagiging best friend. Ayoko na maulit.
May buhok pa ba ang kilay ko?
Meron.
Pero sobra lang manipis.
Kakain.
Opo. Kaya need lang siya i...
Kaya
Linisin.
Nasasaktan na naman siya. Ang laki ko na yung Asan na yung mga ano na? Ay, gusto magpakabit kayo ng wifi. Yung ano lang, yung anong tawag dito?
reloadable.
Reloadable lang. Dapat yan sa mga ano, sa mga bahay.
Ibig sabihin kakalbuhin muna.
Hindi naman po. Yung mga excess hairs lang po.
Pero kung gusto mo yan, ang request mo, wala namang
Okey.
Pero meron pa rin pong um, natural
problema. Kalbuhin mo gusto.
Natitira, mm.
hair niya po.
Okey po 'yan.
Ganda ng kilay ko.
Wag lang siya dapat may kan wala siyang kanto dapat.
Ha?
Yung dati niyo po kasing kilay may kanto po siya, eh, pambabae na po.
So ngayon tatanggalin mo yung kanto?
Opo.
Ay, baka mukha akong bading.
Hindi man po.
Pang boys yung ganyan.
Opo.
Di ba? May kanto pala kasi yung ano. So tatanggalin yung kanto. Mukhang buhok lang naman siya, di ba?
Opo.
Ang regalo ko dito sa'yo ay internet connection.
<laughs>
May internet ka na ba doon?
Wala pa po kasi kakalipat lang namin.
Ayun, lalagyan na natin. Pagkatapos ko nito, ikaw naman ang lalagyan ko ng internet, hindi kilay.
<laughs>
nine hundred ninety-nine lang yun sis. Siyempre, ikaw magbabayad. Lilibre, lilibre kita ng dalawang linggong unlimited. Gusto ko yung tinatanim na buhok. Ayoko sana yung tinatato. Ito, tinato siya, pero papaano siya magiging, mahahalata siyang ano, no?
Hmm.
Parang buhok na gumagapang.
Um, mga ilang days lang po, pero after po nun hindi na siya.
Okay. Hindi na siya mukhang buhok.
Opo. Ay, I mean hindi na po siya mukhang microblade.
Mukhang ano na siya.
Kumbaga po natural look na lang po siya. Usually po kasi kapag kakagawa lang po, sobra pa po niyan dark.
Mm. Okay. Sisimulan mo na ba?
Opo.
Diyos ko, matalim yan. Hanggang, <laughs> baka masaktan pa ako. May nararamdaman pa ba ako?
'Pag po ano, after po nitong first na lagay po, magdadagdag po tayong anesthesia mamaya.
Sana tinusok mo na lang, anesthesia tusok.
<chuckles> Sakit po?
Wala akong naramdaman. Dahil hindi pa naman ata. Napuputol ata ang mga buhok.
Hindi po.
Oo, nararamdaman ko.
After nyo po nito ay babaran po ulit natin ng anesthesia.
Diba? Para lang ako si Beba.
Parang ayaw na bumalik ni Dia sa labo.
Nag-iyak na nga ako sa
Sakit?
Sakit.
Magkakaroon naman ng ano, di ba, ng O G T. Anak, naglagay mo, lagyan mo siya ng ano, ng liquid. Yung liquid, hindi niya tinatapon kasi hindi ko parang dudurugin niya ako sa Facebook. Ang, ang, ang makita mo lang text, I'm sorry to
Labi ko na ngayon ang papapulahin. Hmm. Ihanda nyo na mga lips nyo dahil, mm, go.
At ano
Oh, sabi niya sa akin, sabi ko, ako bibigyan sa'yo.
Para po.
Tapos tinuloy na ko, sabi ko, nilakad, nilakad, naging nilaga ako.
Nandun sa unahan. Meron pa
Tinanong niya ako. Kaya ako naman, ay di, masaya, sabi ko.